Doon mo matatagpuan ang kanlungan, doon ka magpapahinga sa kanyang pag-ibig. Walang higit na ginhawa para sa nagdadalamhating kaluluwa kaysa sa kanyang tahimik ngunit buhay na presensya. Ilang beses na tayong naghahanap ng mga sagot sa mga maling lugar, sa mga boses ng tao na hindi nakabubusog, sa mga panandaliang libangan na nagpapatulog lamang sa kaluluwa nang hindi ito pinagagaling. Ngunit sa Eukaristiya, sa maliit ngunit walang hanggang himala ng pag-ibig, hinihintay tayo ni Hesus na may bukas na puso, na may tinging puno ng lambing, na may mga bisig na nakaunat upang yakapin tayo. Siya ang kapayapaan na labis nating inaasam, ang pahinga para sa ating mga pagod, ang lunas para sa ating mga sugat. Pumunta sa tabernakulo, kausapin siya, sabihin sa kanya ang lahat, hayaan mong yakapin ka ng kanyang pag-ibig. Walang sakit na hindi niya kayang aliwin, ni pasanin na hindi niya kayang pagaanin. Sa kanyang presensya, natatagpuan ng kaluluwa ang hindi kayang ibigay ng mundo. Isang kapayapaan na lumalampas sa panahon at mga pangyayari. Isang kagalakan na nagmumula sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Jesus Eukaristia, mahal kita, sinasamba kita, at sa iyo ako nagtitiwala. Naway, hindi ako kailanman lumayo sa iyo. Naway palagi kong hanapin sa iyong tabernakulo ang lakas upang sumulong, ang liwanag upang hindi madapa, at ang pag-ibig na magbibigay kahulugan sa aking buhay. Sa paglipas ng mga taon, natutunan ko ng may katiyakan na si Jesus Sakramentado ang pinakamahusay na kaibigan na maaari nating magkaroon. Ang pinakatapat, ang pinakamapag-ibig, ang pinakamaawain. Siya ang anak ng Diyos. Siya ang Diyos mismo. At sa kanyang walang hanggang awa ay mayroon siyang lahat ng sagot. Walang tanong na nananatiling walang kanyang liwanag, ni pagdurusa na hindi niya inaaliw. Hindi niya tayo kailanman iniiwan na mag-isa sa ating mga pakikibaka. Hindi niya kailanman binabalewala ang ating mga pakiusap. Hindi niya tayo kailanman pinababayaan sa kadiliman.
Sa mga sandali ng pagkabalisa, kapag ang kaluluwa ay nalulumbay at ang lahat ay tila gumuho, siya ay naroon, tunay at naroroon sa Eukaristiya. Sa walang hanggang pasensya, naghihintay siya na lumapit tayo sa Kanya ng may tiwala at pag-ibig. Ang bawat pagbisita sa tabernakulo ay isang nakapagpapabagong pagkikita, isang kanlungan kung saan ang banal na biyaya ay bumabalot sa atin ng may lambing. Tinitingnan tayo ni Jesus ng may awa, pinupuno tayo ng mga biyaya, at pinalalakas ang ating kaluluwa sa mga paraang hindi maisip. Sa katahimikan ng tabernakulo, ibinubulong niya ang mga salita ng kapayapaan sa nababagabag na puso, pinasisigla ang pag-asa sa mga pagod na kaluluwa, at tinatakpan tayo ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Ang kanyang presensya lamang ay isang balsamo sa mga sugat ng kaluluwa, isang walang katapusang bukal ng liwanag para sa mga lumalakad sa kadiliman ng pagdurusa o kawalan ng katiyakan. Kaya ng buong puso ko, inaanyayahan kita, pumunta ka kung saan naroon si Jesus Sakramentado. Hinihintay ka niya ng may bukas na mga bisig, handang makinig sa iyo, aliwin ka, panibaguhin ka ng kanyang pag-ibig. Walang sugat na hindi niya kayang pagalingin. Walang pasanin na hindi niya kayang pagaanin. Walang kalungkutan na hindi niya kayang gawing kapayapaan. Hindi ka kailanman nag-iisa. Hindi ka kailanman pinababayaan. Si Jesus ay nasa tabernakulo. Naghihintay sa iyo ng may nag-aalab at hindi matitinag na pag-ibig. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Matibay kaming naniniwala sa kanyang tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig sa amin. Pagalabin mo ang aming puso ng iyong banal na apoy. Puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga maralitang lapastangan at ang mga matigas na puso upang matuklasan nila ang kadakilaan ng iyong pag-ibig. Puso ni Jesus, kanlungan ng mga makasalanan, maawa ka sa amin at sa mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Puso ni Jesus, kaaliwan ng mga nagdadalamhati, lumapit ka sa aming saklolo sa oras ng sakit at pagsubok.
Puso ni Hesus, naway mahalin kita ng buong pagkatao ko, at naway madala ko ang iba na mahalin ka. Puso ni Hesus, tagapagligtas ng mga kaluluwa, iligtas mo ang mga naghihingalo at palayain mo ang mga banal na kaluluwa sa purgatorio upang sila ay walang hanggang magalak sa iyong kaluwalhatian. Pusong Eukaristiko ni Hesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, upang kami ay mamuhay ayon sa iyong kalooban. Kabanal-banalang puso ni Hesus, maawa ka sa amin, lalo na sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo. Matamis na puso ni Hesus, maging pag-ibig ko, kanlungan ko, kalakasan ko sa buhay na ito, at sa kawalang hanggan. Matamis na puso ni Hesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na naliligaw. Liwanagan mo ang kanilang mga kaluluwa at gabayan sila patungo sa iyo. Matamis na puso ni Hesus, pagalabin mo ang aming puso ng apoy ng iyong banal na pag-ibig, upang kami ay makapagmahal ng walang sukat. Matamis na puso ni Hesus, gawin mong mahalin kita ng higit at higit pa, hanggang sa ganap akong matunaw sa iyo. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa Sagrado Corazon ni Hesus. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang buo kong tiwala sa iyo. Lahat ay kinatatakutan ko sa aking kahinaan, ngunit lahat ay inaasahan ko mula sa iyong kabutihan. Kabanal-banalang puso ni Hesus, maawa ka sa amin. Sagrado Corazon ni Hesus, na inaliw sa iyong paghihirap ng isang anghel, aliwin mo ako sa aking mga pagsubok at pagdurusa. Sagrado Corazon ni Hesus, kilalanin ka, mahalin ka, tularan ka. Sagrado Corazon ni Hesus, dumating nawa sa amin ang iyong kaharian. Sagrado Corazon ni Hesus, ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria. Naway mahalin ka sa lahat ng dako, o Sagrado Corazon ni Hesus. Lahat para sa iyo, O Hesus. Lahat para sa iyong kaluwalhatian at pag-ibig. Kabanal-banalang puso ni Hesus, matamis na puso ni Maria, ihanda ninyo kami ng isang ligtas na daan. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa. Matamis na puso ni Maria, protektahan mo ako at gabayan mo ako patungo sa iyong anak. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako ay naniniwala, ako ay sumasamba, ako ay umaasa, at mahal kita.
Hinihiling ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus Sakramentado. Si Jesus sa Eukaristiya ang pinakadakilang kayamanan na mayroon tayo. Siya ay naroon, naghihintay sa atin. Nagnanais na bisitahin natin siya, mahalin siya. Ipagkatiwala sa Kanya ang buo nating pagkatao. Huwag nating sayangin ang pagkakataong lumapit sa Kanyang presensya. Buksan ang ating puso at hayaan ang Kanyang pag-ibig na magpabago sa atin. Huwag nang magpatagal pa na hindi siya binibisita. Pumunta sa tabernakulo, kausapin siya, sabihin sa kanya ang iyong mga kagalakan at kalungkutan. Sa kanyang piling, matatagpuan mo ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo sa iyo. Naway ang 5 minuto na ito kasama si Jesus Sakramentado ay makarating sa mas maraming puso at punuin sila ng kapayapaan. Kung ang mensaheng ito ay nakadama sa iyong kaluluwa, i-like ito, mag-iwan ng papuri o pasasalamat kay Jesus Sakramentado sa mga komento. Mag-subscribe at ibahagi upang sama-sama tayong patuloy na manalangin. Pagpalain ka ng Diyos. 5 minuto kasama si Jesus na nasa Sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bihag ng pag-ibig, pinabayaan sa maraming tabernakulo at kinalimutan sa maraming templo, patuloy mo kaming hinihintay sa aming pagbisita ng may walang pagod na pag-ibig at walang hanggang pasensya. Sa kabila ng lahat, tinatawag mo ang aming puso. Inaanyayahan mo kami sa pagbabalik loob, sa pakikipagkasundo, upang buksan muli ang aming kaluluwa sa iyo. Nagtitiwala sa iyong awa at sa iyong walang hanggang pagnanais na iligtas kami. Ikaw na siyang bukal ng aming buhay at aming kaligtasan, inaanyayahan mo kaming lumapit ng may mapagpakumbabang puso. Handa kaming tanggapin ka bilang pinakadakilang handog, ang pinakamataas na regalo ng pag-ibig na ibinigay mo sa amin. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aming pananampalataya. Ang pananampalatayang iyon na maraming beses na nag-aalinlangan, na nanganganib sa mga alalahanin, sa mga pagsubok at tukso na inilalagay ng mundo sa aming landas.
Tulungan mo kaming panatilihing matatag ang aming tiwala sa iyo, sa iyong tunay na presensya sa Eukaristiya. Huwag naming hayaang ilayo kami sa iyo ng mga distraksyon, mga alalahanin o mga hamon ng bawat araw. Naway lagi naming maalala na sa tabernakulo, sa altar, naghihintay ka sa amin ng may bukas na mga bisig, puno ng pag-ibig at pag-asa. Panginoon ng awa, baguhin mo ang aming mga puso, gawin mo kaming maawain tulad mo sa amin. Tulungan mo kaming makita ang aming mga kapatid sa pamamagitan ng mga mata ng iyong pag-ibig, upang magpatawad ng walang reserbasyon, tulad ng pagpapatawad mo sa amin, upang maging instrumento ng iyong habag sa isang mundo na labis na nangangailangan nito. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aming mga hakbang sa landas ng katarungan, kapayapaan at pakikipagkasundo. Naway ang aming mga buhay ay maging refleksyon ng iyong walang pasubaling pag-ibig, ng iyong lubos na pagbibigay, at ng iyong sakripisyo para sa amin. Naway ang aming buhay ay maging buhay na patotoo ng itinuro mo sa amin, ang magmahal ng walang sukatan, ang maglingkod ng may kagandahang loob, at ang mamuhay ng may kababaang loob. Gayon din, ang ibigay ang lahat ng kami para sa iba. Panginoon ng tabernakulo, gawin mong mahalin ka namin araw-araw ng higit at higit pa. Naway sa bawat pagkakataon na lumalapit ako sa iyo sa Eukaristiya, ang aking puso ay mapuno ng pasasalamat at pagkamangha sa iyong sakripisyo, sa iyong pag-ibig na walang hangganan. Ikaw, na nagbigay ng iyong sarili para sa akin sa altar, tulungan mo akong tumugon sa iyong pag-ibig ng may tapat at nakatuong buhay. Naway ang aking buhay ay mapuno ng pagbibigay, upang ito ay maging isang eko ng iyong walang hanggang pag-ibig. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na palakasin mo ako sa pag-ibig na ito, na huwag mawala sa aking puso ang alab ng iyong presensya. Gawin mong ang aming maiming aking buhay ay maging isang himno ng papuri sa iyo, isang buhay na nakalulugod sa iyo, sa bawat gawa, sa bawat salita, sa bawat pag-iisip.